Good evening mga ka-Unified. This is Geralyn from Unified Products and Services. On today's video, tuturuan ko po kayo kung paano mag-load kay G SAT gamit yung system mismo ni Unified. Pero bago po simulan yung ating video tutorial, ma-appreciate ko po kung magla-like at magsasubscribe ka sa aking YouTube channel at don't forget to click the bell button para ma-notify ka every upload ko ng bagong video about kay Unified. So, ayan na, simulan na natin. Dito sa ating screen, makikita natin yung three lines po. I-click po natin yan. At dito makikita natin yung mga iba't ibang kitaan ni Unified. Ayan. Pero since si G SAT po ang ating focus ngayon, click po natin yung loading. Ayan, e-loading, click again. Ayan, makikita po natin yung regular, special, at prepaid. Since prepaid po na belong si G SAT, so dito po tayo sa prepaid. Meron tayong card type at load type. So click natin yung card type, click natin si others. Sa load type naman, since si G SAT again yung ating focus sa ating video na to, hanapin natin si G SAT. So, kasi may, may, may nagpa-load sa akin kanina ng G SAT three hundred. So, hanapin, at ayun, G SAT three hundred. So, click natin. To, so, makikita again natin dito yung mobile number at transaction password. Pag membro ka na ni Unified, so alam mo na kung ano yung transaction password natin. Then, dito sa mobile number. Mobile number po, yung gagamitin nating mobile number dito is yung mismong number ng taong magpapaload ng G SAT sa'yo. Again po, yung, gamit, yung gagamitin nating mobile number dito ay yung mismong number ng taong magpapaload sa'yo ng G SAT. For example po, maglalagay na lang po ako ng number ko. zero nine zero seven zero eight five three one nine zero. So for example, yan po ang number ng taong magpapaload sa akin ng G SAT. Tapos type the transaction password. Ngayon po, kung magtatanong kayo bakit yung mobile number ng taong magpapaload sa atin ng G SAT ang gagamitin natin, simple po. Kasi after nito, after nating masubmit ang ating transaction, mismong si Unified po ang magte-text sa atin or magte-text sa taong nagpapaload sa iyo or magpapaload sa iyo ng G SAT sa security code. Ayun, papakita ko po sa inyo. For example, nasubmit na ito. So, si Unified nag-text dun sa taong nagpa-load sa iyo. So, eto yung itsura nito, ma'am. Okay?
Ayan. So, eto po. Eto po yung ite-text ni Unified sa number na inilagay mo doon sa mobile number doon sa, transa-, sa na-transact natin kanina. So, ayan po ang ite-text ni Unified sa'yo. You have received a G SAT three hundred from Unified with security code. So, itong security code, ma'am or sir, mga ka-Unified, ito po yung ite-text natin. Make sure na tama po yung security code at serial number na nasa box ninyo. Ang itatype ninyo kasi po, pwedeng magkamali kayo doon. So, dapat secure. So, since yung customer naman natin yung magta-type nun, so, sabihin na natin na make sure na tama yung secret-, security code nila at serial number. So, isi-send po nila dito sa number na to. Okay? Again, type mo or type nila G SAT space yung security code or yung serial number tapos space security code. Again, G SAT space serial number space security code or G SAT space security code space, um, serial number tapos isend sa Smart. Eto. Okay? Tapos, ayan, okay na po yan. Okay, ito po yung magre-reply. Magre-reply po si G SAT ng ganito sa'yo na, na ibig sabihin, okay na yung G SAT nila. Ayan. So, ito po yung transaction kanina na yung customer ko na nag-send siya, nag-thank you siya dahil okay na yung ano nila, G SAT. Okay, bye!